Oo. Hindi nila alam na. Kayang-kaya yan, Diyos ko. Ayan guys, ano gustong pumunta ng Korea. Oh. Ganito yung VIP. Pang-animan. Anim, anim na tao, di ba?
Anim. Okay, okay.
Anim, 10. Oni.
Abi na ako Abi na ako pang animal.
Oh, sugo here. <laughs> Ayan, may hagdan paakyat. Dalawang TV.
Okay.
Dalawang TV yan, malalaki.
Kukunin ko na to. Akin to ah. Bigyan mo, Bigyan mo ko ng Meron pa akong apat.
Mamaya, saglit. Nang? Apat na room?
Akin na yung ano. Yung sine mo ba?
Ayan yung CR. Yung CR ba? Yung basura, hindi nakalabas ang pangalan. Ayan, ayan guys. Punta na kayo dito.
Malinis, malinis.